Yan, tingnan mo kung may huhuling paniki.
Yung pusa umakyat sa punong kahoy kasi may mga paniki.
Paniki yun. Paniki. But,
Paniki ba yan?
uy, tibaw mo, apa sino?
Yung mga nagliliparan?
No tititita na ta ko ang tulaw itibaw.
Oh, kasi yung punong kahoy namunga siya. Kaya yung mga paniki kinakain yung bunga ng ano, punong kahoy. Kaya yung pusa umakyat gustong manghuli. O hindi na niya kayang bumaba. Kawawa naman yung pusa.
Uy, talagang umakyat yun. Mga kawawa.
<laughs> Ayun, ang daming nagliliparang mga ibon kasi. Paniki. Pag tumalon siya, laglag. Oh, paakyat ng paakyat yung pusa. Paano na siya babalik?
None of your business.
<laughs> None of my business daw. <laughs> Paano na babalik yung pusa? Sabi ko, none of my business. <laughs>
Umaakyat na nga, o paano pababalikin mo? You want to catch the paniki, you know?
Oo, ayun malapit.
Oo, oo, oo. Ayun na, bilis.
Eh, maggalaw kasi siya. Pag di siya maggalaw, makakahuli siya. Kung tahimik siya, may lalapit sa kanya. Ay no. Ayan, ang puno. Yung pusa, umakyat dyan. Hanggang doon, mataas. Hanggang doon. Ayun na siya. Ewan ko kung makakabalik pa yan. <laughs> Nagkukuto-kuto siya eh. Wala na yung mga ibon. Kasi nakita na siya.
Hindi, babalik yan. Hindi ibon yun nga.
Lagot kang pusa ka, di ka na makakababa.
Tama ba yan?
Wala na yung mga paniki kasi umakyat siya. O, wala na sila. Nag-stay na siya sa taas. Oh, may bumalik.
Ano, may nahuli na ba?
Wala. <laughs>
Ang bagal niya kasi, oh.
Hindi siya marunong manghuli.
Cannot cut?
Yung pusa hindi na niya alam pabalik. Bababa dyan siya, bababa dyan, dyan. Bababa dyan. Wala siyang nahuli.